Hello, good evening everyone. Happy Friday! So, close muna natin ang ating... Bakit, Nay?
Nababanasan ako.
Ang aking biyenan ay nasa labas kasi nababanasan daw siya. Hindi pa kasi naikakabit yung kanilang aircon. Ako na ay nagbablog, kaya dyan ka lang. Makinig ka lang sa aking mga sasabihin. So, ito guys, kaya ako nag-vlog kasi may gusto akong i-share sa inyo. Gawa ng, dahil sa sobrang init ng panahon, dalawang Marlboro, o diba?
Dalawa ko. Ate.
Sa sobrang init ng panahon ng mga tao lumalabas pa ganitong oras, hindi sila makatulog. Kasi pag umaga, hindi sila <laughs> nagbablog ako.
Kaya ko lang mo. Mabablog ka. Yari ka kay Tony.
Oh, hindi ah, sumasahod na ako. Sa sahod ko.
Oo, malaki na. Kaya mo, di ka naman nagtitrip eh.
Secret! O, diba guys? Secret lang. Kayo lang nakakaalam kung ano yun.
Ang daya mo. Ang daya mo, ano yan, wala yan.
Ano? Wala dito! Wala na akong ano, lighter. Ito talaga. Malapit ang bahay nila, dito pa nagsisindi. So, wala na ako.
Bawal.
Isang chinimansipa. O, ang daming nabili ngayon. Pag alas 12 na kasi yung mga kabataan labasan. So, nag-food trip. Ah, bakit mag-food trip kayo? Sino kasama mo?
Diba?
Sino kasama mo? Ah.
Ay, paano ba? Ay.
<coughs> So yun guys, pag ganitong oras kasi, yung mga kabataan ay mga gising pa. Kaya mga nagpo-food trip sila, nagbibilihan sila ng mga pagkain. Tapos ngayon dahil sa sobrang init din ng panahon, ang mga tao dito naglalabasan kasi nga hindi sila makatulog, lalo na sa mga walang aircon. So hirap talaga. Ang hirap talaga pag walang ano, sobrang init, hindi ka makatulog. Apektado rin yung tulog natin. Kaya okay lang ako na mag-stay ng ganito katagal. Open pa ang aking tindahan kasi nga sulit din naman yung aking tiyaga, ang aking pagtitiis, yung puyat ko, kasi inaantok-antok na ako kanina guys, so hindi lang ako nagsara kasi nga nanghinayang ako sa benta. So tulad ngayon, nakamagkano pa ako guys ngayon. So kung nagsara ako ng 11, nakamagkano pa ako. Ayan, puno pa ang aking arinola kasi nagtanggal na ako. Balik tayo sa epekto nga nitong sobrang init ng panahon dito sa ating tindahan. Apektado yung pamimili ko, then sa sales naman apektado din kasi yung oras ng sa umaga na sobrang init ng panahon, hindi rin magawa ng mga tao na lumabas sila. Tinatamad din silang lumabas dahil sa sobrang init. Kaya ang ginagawa nila, kung lumabas man sila ay isang beses lang, tapos ang sunod niyan ay hapon na. So kaya ang Start ng 4 p.m. onwards. So hanggang ngayon guys ay nagbibilihan sila. So mabenta ang aking tindahan. Kaya kailangan ay diskartehan natin talaga. So sa ganitong paraan na magtiyaga tayo, tapos hanapin natin kung ano yung oras na lumalabas yung ating mga kapitbahay, kung anong oras matao yung lugar natin. So, dun tayo mag-open. So, paghandaan natin yun, lalo na pagdating sa stocks din natin. So, importante din yung stock syempre. Kaya ako, ay kahit ganon nga na nabago yung aking schedule, so, sinisipagan ko pa rin yung aking pamimili. So, pagre-restocks ko. So, kailangan hindi maapektuhan yung pagre-restocks natin, lalo na dun sa mga fast-moving items. So, pasalamat din ako guys na meron tayong mga regular na nakakapag-supply sa ating tindahan na ibang paninda natin. So, tulad ng grocery, yung ibang mga ahente guys. Kasi meron din akong mga ibang ahente guys na taga-supply ng mga pansit canton, tinapay, mga monde, saka yung mga non-food. So, may mga supplier din ako, Kopiko. So, may mga supplier ako. Kaya, okay lang. Hindi na, ang wala lang akong supplier guys ay yung sa frozen. So, kailangan ko pumunta talaga sa frozen shop, pati yung mga ibang paninda ko dito tulad ng mga chichirya guys. So, yan, yung mga nakasabit yan. Yung mga nakasabit na yan, sa palengke ko lang yan nabibili, pati yung tinapay. So, ngayon guys, wala akong tinapay kasi naubos na. Nung Monday kasi guys, dahil sa nagbayad ako ng bill, so namili na ako ng tinapay, dinagdagan ko, tapos naubos na ngayon. Ang sunod niya na pamimili ko ay sa Monday ulit. So, hindi yung anytime na gusto kong mamili, pag halimbawa naubusan ako ng ganito, ay tatakbo agad ako sa bayan. So, hindi na ngayon. Hapon na ako pumupunta guys. Kaya, kailangan ay hanapan natin yung oras na talaga tayo ay ano naman, so hindi tayo mahihirapan sa pamimili natin. So, ganun ako guys. Didiskartehan natin yung pamimili, tapos didiskartehan din natin ang oras ng pagtitinda natin. So, diskarte lang talaga. So, ayusin lang natin yung pagmamanage ng ating tindahan. Kasi kung hindi natin madiskartehan ng maayos, so apektado yung sales, so apektado din yung paglago ng ating sari-sari store. So, yan lang yung tanging may share ko sa inyo ngayon dahil alam ko na hindi lang ako ang nakaka-experience nito. So, sinishare ko sa inyo yung experience ko, yung epekto ng dulot ng sobrang init dito sa aking sari-sari store at yung diskarte ko na ginagawa ko para kahit papano ay hindi maapektuhan yung sales ng aking tindahan, makabawi tayo dun sa oras na mahina. Tapos pagdating ng hapon naman, dahil dun ang Labasan ng mga tao, doon tayo babawi. So, alamin natin kung ano yung oras na doon lumalabas yung mga kapitbahay natin, yung mga suki talaga natin para tuloy-tuloy lang yung pagtitinda natin. So, hindi naapektuhan yung sales natin. So, tuloy-tuloy lang yung paglago ng ating sari-sari store. So, yun lang. Thank you for watching, guys. I hope nakapag-share na naman ako sa inyo ng panibagong ideas and diskarte ko dito sa aking tindahan. Lalo na itong dulot na sobrang init ng panahon sa ating sari-sari store. So, God bless. More power. God bless us always. Good night and I love you all.